Ilang araw na lang matatapos na tong binubuo kong project bike na Honda Dio. Kaya sa videong ito ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko kapag nagbubuo ako ng project bike. Day 4 na nga pala to ng binubuo kong project bike si Manong Dio. Dahil maraming nabitin dun sa huli kong video, medyo maaga ako gumawa para marami akong matapos. At ito yung buena manong ginawa ko ngayong araw. Bali niliha ko nga pala tong lumang magneto. Sobrang kapal na kasi ng kalawang nito bes. Ang plano kasi rito, ire-repaint ko ng kulay black. At kung yung ibang vlogger nagluluto ng pritong itlog dito sa arawan, ako naman magpapatuyo ako ng pininturahan ko. Halos 5 minuto lang kasi nakalipas, hindi mo na mahawakan tong magneto sa sobrang init. At kung napanood nyo yung pinakaunang episode nito ni Manong Dio, halos change all na lahat ng pyesa. Kaya halos buong makina pinalitan ko na rin. Medyo nasagad sa budget doon sa huli kong project bike na binuo, si Project Snipey. Kaya segunda manong pyesa na lang muna ikinabit ko, pero maganda rito, goods pa naman lahat. Bali 50mm na nga pala tong kinabit ko rito para maging 90cc siya. Para siguradong walang bitin, lalo kapag o-overtake. Medyo maliit lang naman yung makina nito, kaya kaya ng i-DIY. Malakas pa rin naman yung kuryente ng spark plug, kaya ang ginawa ko, nilinis ko na lang. Kaya nung nalinis ko na, ikinabit ko na rin yung cover ng block. At hindi kagaya ng mga modernong scooter ngayon na may barbula at camshaft. Itong Dio, dahil two-stroke to, wala tong barbula, rekta sabog agad sa piston tsaka sa spark plug. Kaya hindi ka mangangambang matukuran at wala ka ring ita-timing dahil wala siyang head. Literal na cover lang kasi na may nakapasok na spark plug yung itatakip mo dito sa block. At dahil magpapalit ako ng big carb, kailangan ko rin magpalit ng bagong manifold. Kaya sinalpa ko na rin agad para malaman kung sakto ba yung pagkakapit. Hinigpitan ko lang yung apat na allen para sunod na maisalpak na natin yung carb. At koso nga pala na 28, ikakabit natin dito. Hindi na kasi tutugma kapag di tayo nagpalit ng carb. May kasama na nga pala tong velocity para mas maganda yung higop ng hangin. Kaya nilagay ko na rin yung dalawang clamp at hinigpitan ko na rin gamit ang screw. At disclaimer lang, hindi nga pala tayo veterano lalo sa pagbibuild ng makina. Pero hanggat kaya kasing gawin, gusto ko ako lang din gagawa nitong binubuo ko. Marami kasi nagsasabi dun sa huli kong video, wala raw imposible sa pagbibuild lalo kung may pera. Pero magkakatalo na lang yan kung ikaw ba yung bubuo o magpapabuo ka lang. Iba kasi yung challenge tsaka experience, lalo kung ikaw lang mag-isa yung gumawa. Dahil bukod sa may matututunan ka, may mai-inspire ka pa. Pero mamaya na ulit ako magkukwento, balik muna tayo dito sa ginagawa natin. Sa panggilid nga pala nito, puro second hand lang di ikakabit ko, pero all goods pa naman lahat ng pyesa nito. Pero lahat naman branded, puro made in Taiwan, kaya walang magiging problema. At nagpalit nga pala ako ng mabibigat na bola para hindi ako mabigla, lalo sa arangkada, medyo maliit kasi itong Dio. At inilapat ko na nga pala yung belt dito sa torque drive para maikabit ko na. Sinunod ko na yung clutch belt, tapos inilagay ko na rin yung drive face. Sinikipan ko na rin yung lock nut, pero alalay lang, baka mapasobra, maubos yung thread ng sigunyal. At dahil pwede pang mapakinabangan itong CVT cover, nirepaint ko na lang para magamit ko pa uli. Dahil sa sobrang tirik ng araw kanina, saglit lang, natuyo rin agad to. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik, syempre Testing na natin kung bumagay ba yung kulay.
Kon.
Konting masahe lang para maipasok sa dowel. Nang pumasok na, tinornilyuan ko na rin agad. At may mga followers nga pala sa akin na nagtatanong kung saan ako nagsisimula, lalo kapag bumubuo ako ng project bike.
Dahil.
Dahil medyo madugo, lalo kapag hindi mo kabisado yung unit.
Bag.
Bago ko kasi baklasin lahat, pinipicturean ko muna para kapag sinoli ko, alam ko kung paano ko sisimulan. Pati yung mga tornilyo, pinagsasama-sama ko kung saang part ko binaklas.
Pan.
Para kapag nabuo na yung motor, hindi ka kakamot kung bakit may sobra or kulang na tornilyo.
Pas.
At ikakabit ko na nga pala itong pininturahan natin kanina na magneto.
At. Pero.
Pero bago natin ikabit yon, uunahin muna natin ikabit tong stator. Ito kasi yung nandito sa loob.
May
Dalawang tornilyo lang tayo sinikipan para maikabit natin yan. Dito sa part na to, dapat medyo maging maingat.
At dahil.
Dahil kapag maling tornilyo na ipasok mo dyan, tapos mas mahaba, siguradong tatagos sa dulo.
Sig.
Siguradong mapapakintsa na ka. Kaya importante talaga magkakasama yung tornilyong binaklas.
Kaya. At.
Dito nga pala sa part na to, gumamit nga pala ako ng marker. Ang purpose ko kasi kaya ako gumamit niyan para masipat ko yung pinakagatla sa loob.
Ang.
Kaya naglagay ako ng tanda dun sa may tapat ng gatla.
Ken. Kapag.
Pag nailagay mo na kasi yung magneto, hindi mo na kayang hugutin yan ng kamay. Kailangan gamitan mo uli ng puller para matanggal mo.
At
Kapag sablay naman yung pagkakapasok ng magneto sa gatla, hindi naman iikot yung magneto, kaya kailangan mo ulitin uli. At dahil laging impact yung ginagamit ko sa paghihigpit ko ng nut, kamay muna yung ginagamit kong panghigpit. Kapag naramdaman ko kumagat na, saka ako higpitan gamit ang impact.
Isang.
Pagkakamali lang kasi, lalo kung impact yung gamit, sigurado ubos yung thread ng sigunyal. Kaya nang naikabit ko na ng maayos yung magneto, ikinabit ko na rin yung pan.
Ken.
Dahil naka 90cc na to si Manong Dio, isa tong pan sa pinaka-importante para mapalamig yung makina niya.
Dahil. Yung
Iba kasi mga naka 90cc, nakabalot na yung block tapos naka-radiator para mas mapalamig agad yung makina.
pero.
Pero masyadong mahapdi yun sa budget, low budget lang tayo, kaya air gold lang talaga yung kinaya. At para hindi agad masyado magdumi yung magneto, magkakabit nga pala tayo dito ng pan cover.
At.
May dalawang tornilyuhan lang ako hinigpitan dito sa bandang baba tsaka dito sa may bandang gilid.
Mer.
Pero mamaya magdodoble trabaho ako rito, ipapakita ko na lang sa inyo kung bakit.
Pero.
At yung tipos naman, yung sunod ko ikakabit ngayon.
Pinalitan.
Palitan ko na nga rin pala to ng ball race, puro kalawang na kasi yung luma, tapos durog-durog na yung bearing, kaya medyo maganit na yung manubela.
Ikinabit.
Kinabit ko na rin yung lock, medyo mahaba lang yung thread, kaya medyo nagtagal.
At
Nang nailapat ko na nga yung lock, itong manibela naman yung ikakabit ko.
bale.
Pininturahan ko nga rin pala to, pero naiiba ng kulay sa chassis, naubos kasi yung pula ko. Matatakpan din naman ng kahayan, kaya hindi na masyado magiging big deal. Ang importante dyan, nalihan natin tsaka napinturahan para hindi nakalawangin.
Ang at ikinabit.
Kinabit ko na nga rin pala yung lock ng manubela dito sa may gilid. Bali isang tornilyo lang yan na may nut. At ito nga pala yung part na nagkamali ako. Mali kasi ako ng salpak ng cover ng block.
Dapat.
Dapat nakapasok kasi spark plug doon sa butas ng cover ng pan. Kaya no choice, kailangan baklasin uli para maitama natin yung pagkakamali kanina.
Ken.
Hindi naman to ganun kahirap baklasin, kaya binaklas ko na rin agad.
Hindi
May apat na tornilyo lang ulit tayong luluwagan para matanggal tong cover sa taas. At na natanggal ko na yung cover, inikot ko lang ng bahagya para sumakto na rito sa butas ng pan.
as
Saka ako sinukat uli kung tama lang ba yung pagkakalagay ko para iwas triple trabaho. Nang nakuha ko na ngayon tamang pwesto, hindi na ako nagpatumpik-tumpik, hinigpitan ko na rin yung mga nut.
nang sa
Saka ako ulit binalik tong pan cover. So yun, meron nga pala tayo ditong nabiling shock, kaya lang problema ko rito, kulay gold siya. So ipapakita ko sa inyo kung paano nyo to magagawang ganito yung kulay kasi ito kanina kulay gold to. So ginawa ko lang, ginamitan ko siya ng chemical kaya siya naging ganito.
Tara. May nabili nga pala akong shock, kaya lang kulay gold. Medyo sawa na kasi ako sa ganitong kulay, kaya magdi-DIY tayo para maging kulay silver to. Bumili lang ako sa hardware ng liquid sosa. Ito nga pala yung ginagamit, pambuhos sa lababo kapag nagbabara.
Ba.
Bale, ang ginawa ko nga pala dyan, kumuha ako ng toothbrush tapos pinahid ko yung liquid sosa sa part na gusto kong tanggalan ng kulay. At nung nakita ko na na unti-unti nang natatanggal yung kulay gold, kumuha agad ako ng pangbanlaw.
At gold.
Hindi kasi pwedeng mababad maigi to sa ganito, papangit lalo yung kulay. Kaya kapag nakita mo unti-unti nang nawawala yung kulay, bilisan mo agad banlawan ng tubig.
Kaya
At after nga natin matanggal yung kulay, isasalpa ko na rin dito sa tipos para makita natin kung ano magiging itsura.
at
Kaya hinigpitan ko na rin agad yung lock. Para sa akin, mas bumagay sa ganitong kulay. So yun na nga, mag-update muna tayo ng natapos natin ngayong araw. So yun nga, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina, ito na nga pala yung pinaka bagong makina na gagamitin natin dito kay Manong Dio. So ginawa na nga pala natin siyang 90cc para kahit papaano medyo may power-power na siya. Tapos ayan yung panggilid niya, pinalitan na rin natin. Kaya lang second hand lang to, pero goods pa naman yung condition nito kaya wala tayong magiging problema dyan. Tapos ito, pinalitan na nga rin pala natin siya ng size 28mm na Koso carb with Torotot or with velocity na siya. Tapos itong kicker na ginamit natin, yung stock pa rin, ano lang siya, pininturahan ko lang pati itong crankcase cover. Pininturahan ko lang din para mas maging presentable siya. Tapos dito naman sa chassis, naglagay na nga pala tayo ng front shock. Ito yung pinakita ko sa inyo kanina na life hacks kasi kanina kulay gold to. Medyo sawa na kasi ako sa ganung kulay kaya ginawa natin, ginamitan natin siya ng liquid sosa para maging kulay silver siya. Kung medyo sawa na kayo sa shock nyo tapos di kulay siya kagaya nito, pwede nyo gawin yung pinakita ko sa inyo kanina para mas maging iba naman yung kulay niya. So pansamantala, dito muna nagtatapos yung video natin kasi wala pa yung gulong na ikakabit natin dito. Hopefully sa susunod na araw or bukas, dumating na siya para tuloy-tuloy na natin maisalpak tong makina. Alright, so ayun lang. Maraming salamat. Ride safe.